Derek Ramsay magsasampa ng kaso laban kay Ellen Adarna dahil sa pagtangay ng yaman nito. Isang mainit na usapin ngayon sa showbiz at social media ang naging pahayag ni Derek Ramsay tungkol sa pagsasampa niya ng kaso laban sa aktres na si Ellen Adarna. Ayon sa aktor, napilitan siyang gumawa ng legal na hakbang matapos umano nitong tanggayan ang ilan sa kanyang mga ari-arian at malaking bahagi ng kanyang naipon. Sa inilabas na statement ni Derek, sinabi niyang matagal na niyang tinitiis ang sitwasyon ngunit napuno na siya dahil sa sunod-sunod na paglabas ng isyo. Aniya, hindi ko gugustuhing umabot sa ganito, pero kailangan kong ipaglaban ang kung ano ang tama. Hindi lang ito tungkol sa pera, kundi sa prinsipyo at respeto. Samantala, nananatiling tahimik si Ellen tungkol sa mga akusasyon, ngunit ilang malalapit na kaibigan ng aktres ang nagsabing handa rin itong ilabas ang kanyang panig sa tamang oras. Dagdag pa ng mga source, hindi umano simpleng usapin ang sangkot sa kanila dahil may kinalaman din ito sa ilang personal na bagay na matagal nang hindi natutudukan. Maraming netizens naman ang nagbigay ng kani-kanilang reaksyon. May ilan na kumampi kay Derek at sinabing tama lang na ipaglaban niya ang kanyang karapatan, habang ang iba naman ay naniniwalang mas makabubuting ayusin ito ng mag-asawa ng pribado kaysa gawing pampubliko ang usapin. Sa ngayon, inaasahan ng marami na mas magiging malinaw ang lahat sa oras na makapagsalita na rin si Ellen. Gayunpaman, pinatunayan ng insidenteng ito na kahit sa mundo ng showbiz, hindi ligtas ang mga sikat na personalidad sa masalimuot na usaping pampamilya at pinansyal. Ayon sa ilang ulat, kabilang umano sa mga yaman na pinag-aawayan ang ilang properties, alahas, at malaking halaga ng pera na ipon ng aktor bago pa man nagsimula ang kanilang relasyon. Sinabi pa ni Derek na may sapat siyang ebidensya upang patunayan ang kanyang reklamo at buo ang loob niyang ituloy ang kaso upang makamit ang hustisya. Samantala, patuloy namang inaabangan ng publiko ang magiging opisyal na pahayag ni Ellen Adarna tungkol sa isyo. Maraming tagahanga at kasamahan sa showbiz ang umaasa na sa halip na mauwi sa matinding sigalot, ay magkaroon pa rin ng maayos na pag-uusap ang dalawa para sa kapakanan hindi lamang ng kanilang sarili kundi ng kanilang pamilya.